What's up mga kabayan kong O F W dito sa Poland? So, kung nagtaka kayo, matagal na ako hindi nag-upload ng video dito. Napakarami nang nag- nagbablog dito, kahit ano-ano na lang. Pero wala akong nakikita na nagbigay ng idea kung yung mga tao na hindi taga-Poland at matagal na dito sa Europe na walang mga papel, kung ano ang mangyayari sa kanila. Ngayon guys, ang pag-usapan natin, kung ikaw ay walang papel dito sa Poland, kung saan ka manggaling, especially out of Poland, kasi may isa akong kaibigan, Croatia. Isang taon siya, wala pa siyang isang taon doon. Tumalon, Czech Republic. Ngayon, nung nag-expire yung ano niya, yung T R C niya sa Czech Republic, ah, ano, nag-expire yung T R C niya sa Croatia, in-applyan siya ng amo niya ng T R C dito sa Poland. Ngayon, deny siya. twenty twenty-three siya nag-file, pero deny siya. Mag-aapat na taon na siya dito, kasama na doon sa Croatia. Ngayon, nung nag-deny siya, hindi siya makakuha. So, ang ginawa niya, ang ginawa ng amo niya, tinago lang siya. Trabaho siya. Nagtatrabaho pa rin siya kahit wala siyang papel. Umabot din siya ng kulang-kulang tatlong taon doon sa Czech Republic. Siguro may malaki na nang naipon niya, gusto nang umuwi. Ngayon, nung gusto na siyang umuwi, nag-message siya sa akin. Sabi niya, "Boy, pwede ba makitulog dyan sa inyo? Bakit? Uwi ako. Nung ano lang, nung nakarang araw lang umuwi." Sabi niya, uwi ako ng ano, Pinas, exit na siya. Sabi ko sa kanya, "Dong," kasi Bisaya yun. Sabi ko, "Dong, pag kumuha ka ng ticket, kasi wala kang papel dito, Poland, tsaka yung I D mo expire na." Kasi ang kasama ko dati, nag-cross country sila sa Canada. Kulang-kulang sa dalawang taon dito. Ang stopover nila, Germany. Naharang sila, nagbayad sila ng one hundred twenty euro. Kasi wala sila mga T R C. Yung tatlo na kasama, naka, hindi hinarang. Pero kasi may mga T R C, yung tatlo, nagbayad agad sila, penalty daw yun. Ngayon guys, ganito nangyari sa kaibigan ko. Sabi ko, i-update mo ako Mula Warsaw kung saan ka. Sabi ko sa kanya, mag-booking ka ng ticket, huwag kang mag-stop over ng pasok sa Europe. Ngayon, hindi, hindi nasunod. Kasi ang anak niya ang nag-booking ng ticket niya. Kasi guys, kasi kaya alam ko na huwag kang mag-stop over sa hindi Europe guys. Kasi two thousand twenty-two, yung kaibigan ko na taga embassy dito sa Poland, kaibigan ko yun, siya, siya ang nag-advise sa akin. Sabi niya, Dong, kasi Bisaya yun. Pero ngayon, wala na siya dito sa Poland. Nasa ibang bansa na siya. Ambasador siya ngayon doon sa ibang bansa. Sabi niya sa akin, Dong, ah, kung wala kang T R C, hindi ka makakuha ng T R C, tapos nagtatrabaho ka pa dito, at ilang taon ka na dito, tapos gusto ka na umuwi, huwag kang mag-stop over ng pasok sa Europe. Sabi ko, bakit? Dadamputin ka niyan. I-interviewin ka niyan. Pagka na-interview ka, magbabayad ka ng penalty. Pag hindi ka makabayad, kukulong ka na lang ng, hindi ko lang alam kung ilang araw ang kulong. So makakauwi ka, pero ikulong ka muna nila. Kasi i-negotiate, itatawag pa yata sa embassy sa Pilipinas. Kaya yun ang sabi niya, ikukulong pa ka nila. Pero, pero kung may pangbayad ka sa penalty, kakauwi ka nung araw na yon. Kaso lang, yung ticket mo ng uwi, kakancel na yon kasi maiwan ka sa eroplano. Kukuha ka ng panibagong ticket. Ngayon, yun ang pinaliwanag ko sa kaibigan ko. Sabi ko, huwag kang kumuha ng ticket na dadaan ka pa sa mga Europe. Ngayon sabi niya, mayroon na akong ticket. Kung ano ang ticket mo? Sabi niya, Poland to Switzerland. Sabi ko, hindi ko lang alam ha kasi matagal na yung kaibigan ko. two thousand twenty-three, twenty-two ba yun yung nag-cross country sila ng Canada. Nagbayad sila ng one hundred twenty. Sabi niya, sige lang, malalaman lang to kung ano. O sige, ikaw bahala, basta in-advise ko yan sa'yo. Sabi ko sa kanya, i-update mo ako. Kung makasakay ka na sa Poland, i-update mo ako. Ngayon, update siya na update. Minisage ko rin. Ano, balita? Sabi niya, dito na ako sa aeroplano. Sabi ko, hindi ka ba na-hold sa immigration? Kasi hindi man ako na-hold, hindi din ako hinarang. Sabi ko, hayaan mo. Pinapapasok ka niyan, pero naka, naka-inform, naka, naka-note, na, naka-noted ka na kung saan ka lalapag sa loob ng, sa sakop ng Europe. Naka-noted ka na, automatic ka doon. Sabi niya, sige lang boy, update lang kita. Ngayon guys, nakapasok na sa aeroplano, wala daw siyang mga ano, walang harang-harang, walang tanong-tanong. Ang problema, ang lapag niya Switzerland. Paglapag niya sa Switzerland, hold agad siya. Paglabas, hindi siya nakalabas sa immigration.
In-interview siya doon. In-interview siya. Nahanapan siya ng papel. Saan yung... Kasi nakanote na siya eh. Nakakalabas ka dito sa Poland, lalo na kahit, kahit taga-Poland ka or hindi ka taga-Poland, lalabas ka, makakalabas ka. Kung ang stopover mo, uh, Europe, makakalabas ka. Pero nakanote ka na sa doon sa lalapagan mo. Dapat doon sa kanya, dapat hindi siya nag-booking ng ticket na uh, papasok pa din sa Europe. Kasi yun ang advice talaga sa akin. Ngayon, nangyari sa kanya guys, in-interview siya, hinahanapan niya ng mga papel. Asan yung I D mo? Pinakita niya yung T R C niya, galing Croatia. Expire na to. two thousand, uh, malapit na mag two thousand twenty-three expire yung ano niya, yung T R C niya. Sinabihan siya, wala na ang I D mo, expire na. Paano ka nakarating sa Poland? Sabi niya, nag, nagdiskarte na lang siya. Sabi niya, nag-travel ako ng bus papuntang Poland. Sabi niya, sino ang tinitirhan mo doon? So, hindi, nag-travel lang ako para makarating sa airport. Kasi sabi ko sa kanya, huwag mong involve yung pangalan ko kung nakikitulog ka dito. Para, ano, nahanapan siya ng dokumento. Ang maipakita niya lang, passport. Tsaka, ano, tsaka T R C na expire. Hindi siya pinapalabas. In-interview siya lahat. Lahat ng details sinulat, pangalan ng agency, pangalan ng company sa Croatia, at ano, uh, gawa siya ng note doon, explain siya. Nag-explain siya kasi daw yung lahat ng interview at yung note, papadala yun sa Pilipinas. Ngayon guys, uh, pinapabayad siya. Pinapabayad siya ng, ng penalty, six hundred fifty euro. Ngayon, kayong mga nandito sa Poland, na walang mga papel, alanganin ng mga papel nyo. Kung gusto nyo umuwi, advice ko sa inyo. Kasi advice din to ng kaibigan ko dati na nandito sa embassy. Sa ano, sa Poland, Pilipino. Huwag kayong mag-stop over ng pasok sa Europe. Pero ito, sinabi niya sa akin, two thousand twenty-two. Hindi ko lang alam ang, kasi ang dami nang nagbago. Hindi ko lang alam. Basta yun ang advice niya. Huwag kang mag-stop over sa mga sakop ng Europe kung ikaw ay alanganin sa papel. Sabi niya sa akin, mag-Qatar ka, Dubai, Saudi, Abu Dhabi, Oman, or China. Basta wag na wag lang sa pasok ng Europe. Kasi pag sa pasok ka ng Europe, nag-stop over ka, Kung hindi ka makapag-penalty, ikukulong ka nila. Pero hindi ko lang alam kung ilang araw. Sabi niya dati, di natin alam, baka dalawa o hanggang limang araw bago ka ma-release. Ngayon, tayong mga nandito sa Europe na alanganin sa papel. Kung ang mga ticket nyo, kung may mga ticket na kayo, handa na lang kayo ng ano, pangbayad. Kasi sa kaibigan ko, six hundred fifty euro plus kumuha siya ng panibagong ticket kasi yung yung eroplano na sasakyan niya, siyempre, naiiwan siya doon eh. Kasi hold siya. Kuha siya panibagong ticket. So, ang nabili niya sa ticket, Switzerland to Pilipinas. Ang ano, Switzerland to Bangkok, tapos Pilipinas. Ang nakuha niya ticket, kulang-kulang one hundred thousand ang booking niya. I-plus mo pa yung six hundred fifty euro. So, kayong walang mga papel dito, yun ang update ko sa inyo. Kayong mga subscriber ko dito na may mga kaibigan na ganito ang sitwasyon, share nyo sa kanila to para aware sila at makapaghanda sila na gagawin nila. Kasi may message ko yon kung saan na yung kaibigan ko kasi sabi ko sa kanya, i-message mo ako pag andun ka na sa atin kung ano ang pagdating nyo dyan, dating mo sa Pilipinas. Kasi yung Switzerland, siyempre i-email yung papel niya doon, yung mga investigation niya. Pagdating niya sa Pilipinas, di natin alam kung may mga katanungan or ano. Pag na tawagan ko yon or nakausap ko, tanungin ko kung anong nangyari sa Pilipinas pagdating niya, i-update ko kayo. So kung kayong mga subscriber ko nandito sa Poland, na ganito ang sitwasyon nyo, paghandaan nyo ang penalty. Kung may mga kaibigan kayo ganito ang sitwasyon, pakishare nyo to sa kanila. Ipasa nyo sa mga messenger nila, WhatsApp nila. Ipapa ano nyo. Tapos guys, kung may mga subscriber ako dito na nandito sa Poland na machinist o C N C machinist, i-message nyo ako or i-comment nyo dyan. Tulungan ko kayo makapasok ng magandang company uh, machinist C N C. Yung nandito lang sa Poland ha. At yung mga legal, hindi illegal. Yun lang guys. Please guys, ipasa nyo ito para pag nakausap ko yung kaibigan ko, i-update ko kayo dito kung ano sitwasyon. Basta ma-aware lang kayo. Huwag kayong mag-stop over sa Europe kung kayo ay alanganin sa papel at walang T R C para hindi kayo magkaka-delay-delay. Middle East kayo. Maraming salamat at God bless.